Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, ganap ng alas sais ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita.
Headlines.
Sa atin pong mga headlines ngayong gabi, ang China, inakusahan ng Pilipinas na binangga ang kanilang barko sa West Philippine Sea. A F P naman tinawag na misleading at deceptive ang paratang ng China.
Chinese na trespasser sa West Philippine Sea, hulihin din ayon sa isang mambabatas.
Mga alkalde naman sa Pampanga, inatasang mag-house to house para tuntunin ang mga pogo sa lalawigan.
Dalawamput isang Pilipinong tripulanteng sakay ng barkong inatake ng Houthi sa Red Sea nasa Pilipinas na.
Pagkakabilang naman ng Pilipinas sa worst countries for workers, hindi katanggap-tanggap ayon sa DOLE.
Si Senator Binay umaasang makakapagsalita si Senator Villar na dating D P W H Secretary hinggil sa issue ng pondo para sa bagong gusali ng Senado.
Drive Max Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita.
Magandang gabi Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Lunes, June seventeenth, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
Ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Drive Max Balita.
Nagkaroon di umano ng collision o banggaan sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal. Sa ulat po ng China Coast Guard, lumapit umano ito sa kanilang barko at dito na nagkaroon ng banggaan. Binigyan din din ng China na iligal na pumasok ang Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ito'y kahit na malinaw na pasok ito sa ating teritoryo at kumampi na rin ng UNCLOS sa ruling na pumapabor sa jurisdiksyon ng Pilipinas sa naturang lugar. Tinawag naman ng Armed Forces of the Philippines na deceptive at misleading ang paratang na ito ng China.
Drive Max Balita. Balita.
Naniniwala naman ang ilang mga mambabatas na China pa nga dapat ang hulihin sa oras na pumasok sila sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Kasunod ito na naging patakaran ng China na panghuhuli sa mga non-Chinese fishermen na mangingisda sa sarili nating teritoryo. Para kay Surigao del Norte second District Representative Robert Ace Barbers, sila ang malinaw na nagtetrespass sa atin. Dapat umano'y ipakita ng Pilipinas na bagamat wala tayong capability, kaya pa rin nating manghuli sa sino mang lumalabag sa ating batas.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Drive Max Balita.
Sa ibang mga balita mga kabrigada, inatasan na ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ang mga alkalde nila na mag-house-to-house inspection para tuntunin ang mga pogo sa lalawigan.
Ito ay makaraang sabihin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o yung P A O C na mayroon silang na-monitor na maliliit na scam hubs na pinapatakbo ng mga Pilipino. Ayon naman kay Pampanga Vice Governor Lilia Pineda, kahit mga fourth class at third class municipality ay pinagkikilos na rin para masiguro na wala nang magiging pogo sa Pampanga kahit pa sa mga economic zone. Samantala, inaasahang maglalabas naman ng resolusyon ang Sangguniang Panlalawigan na magbabawal sa pogo sa buong Pampanga na inaasahang o sa isa, inaasahang pagdinig din ngayong linggo kaugnay sa naturang issue.
Drive Max Balita. Balita.
Naniniwala naman ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o ang P A O C na dapat hindi basta-basta i-ban ang mga pogo sa bansa. Sa gitna ito ng mga panawagang ihinto na ang operasyon ng mga pogo at tuluyan na silang i-ban sa Pilipinas. Sinabi ni P A O C spokesperson Winston Casio, kung siya ang tatanungin, dapat munang magkaroon ng sapat na transition. Paliwanag ni Casio, anumang iligal na gawain gaya ng mga illegal hubs, basta't mapasara ng biglaan ay mag-underground lang ito ng kanilang mga operasyon. Lumabas din sa kanilang pagsisiyasat na lahat ng mga pogo na kanilang na-raid ay nabigyan na pala ng mga lisensya ng PAGCOR, pero kalaunan ay nalamang sangkot sila sa mga illegal na aktibidad. Bago ito, una nang sinabi ni Casio na halos anim na pong mga illegal pogos ang kanilang minomonitor.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, nakabalik na po ng bansa ang dalawamput isa mula sa dalawamput dalawang mga Pilipinong tripulante mula sa M V Tutor, ang barkong inatake po ng Houthi Rebels dyan sa Red Sea. Welcome nila ngayong araw at ng O W A, kasama po yung Department of Migrant Workers na si Secretary Hans Leo Cacdac, Health Secretary Ted Herbosa at Tingog Congressman. Tiniyak naman ng D M W at ng O W A ang financial aid sa mga ito. Sa ngayon, patuloy pa rin daw na pinaghahanap ang isa pa nilang kasamahan na hindi nakasama sa mga na-repatriate. Samantala, nabigay naman ang Tingog Party List, katuwang sina House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List Representative Yedda Romualdez at Congressman Jude Acidre ng tig one hundred fifty thousand pesos na cash aid sa bawat isang tripulante.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, naniniwala ang Department of Labor and Employment o DOLE na hindi katanggap-tanggap ang naging pag-aaral kung saan napabilang ang Pilipinas sa isa sa mga worst countries for workers. Sa ilalim ng pag-aaral ng International Trade Union Confederations o ang I T U Cs, pasok ang Pilipinas sa naturang listahan sa loob ng walong taon. Ayon dito, hindi raw nagagarantiya ang labor rights ng mga Pilipino at nakararanas din ng karahasan ang mga unionista sa bansa. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, sinabi nitong hindi ito ang aktwal na kalagayan ng bansa. Ani Laguesma, bagamat merong mga kaso ng labor issues, tinutugunan na rin nila ito. Isolated case lang din umano ito at hindi sumasalamin sa buong labor sector sa Pilipinas. Ipinagmalaki rin itong na-elect ang bansa sa International Training Center. Ibig sabihin, may commitment sa convention ng ating bansa para pangalagaan ang kapakanan ng mga Pilipinong manggagawa.
Mukha pong lihis at hindi makatwiran dahil uh, maliwanag po doon, parang sinasabi walang garantiya ng uh, karapatan, walang access ang mga manggagawa. Eh, hindi naman po yun ang talagang nangyayari sa ating uh, kalagayan. Mm-hmm. In fact, uh, kung access po ang pag-uusapan, sila, ang mga manggagawa po may mga kinatawan sa mga tinatawag natin na tripartite body.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, yung tulong naman na naipaabot ng pamahalaan sa mga apektado ng aktibidad ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island, umabot na po sa halos thirty million pesos. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa halos tatlumpung milyong piso ang tulong na naipaabot ng pamahalaan sa mga apektado ng aktibidad ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, mahigit sa dalawampu't apat na milyong piso rito ay naibigay na tulong sa nasa four thousand one hundred ninety-four families sa Negros Occidental, habang halos six million pesos naman ay naipagkaloob na tulong sa four thousand six hundred ninety-eight families sa Negros Oriental. Iniulat din ng N D R R M C na mayroon pang two thousand seven hundred eleven na mga individual ang nananatili sa limang evacuation center sa Negros Occidental. Samantala, nananatili naman sa mahigit one hundred fifty million pesos ang danyos na iniwan ng aktibidad ng bulkan sa sektor ng agrikultura sa nabanggit na rehiyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, si Senator Binay umaasang makakapagsalita si Senator Villar na dating D P W H Secretary hinggil sa isyu ng pondo para sa bagong gusali ng Senado. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senadora Nancy Binay na isa sa mga hindi core competence o lakas ng Senado ang paghawak sa mga konstruksyon. Alinsunod nito nang simulan nila ang proyekto ng pagpapatayo ng bagong gusali ng Senado sa Taguig City ay pinahawak ito ni dating Senador Ping Lacson sa Department of Public Works and Highways o D P W H. Kaugnay nito, umaasa si Binay na makapagsasalita si dating D P W H Secretary Senador Mark Villar hinggil sa sinasabi na karagdagang pondo ng twenty-three billion pesos na kinakailangan sa pagtatapos nito. Anya, sa panahon din kasi ni Villar na bid out ang eight point nine billion pesos na budget na nakalaan naman para sa Phase one Core and Shell, kung kaya't marapat lang na maibahagi nito ang kanyang sentimiento. Maalala, nagugat ang usapang ito matapos pansamantala na suspendihin ni Senate President Chiz Escudero ang anumang konstruksyon dito nga sa bagong gusali matapos ang biglaang pag-akyat ng pondong kinakailangan. Samantala, tiniyak naman ni Binay na hindi siya nagkulang sa pagbibigay ng update o impormasyon sa mga kapwa niya senador hinggil dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala naman si Senate Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bong Go na makakatulong ang ipapatayong District Hospital Emergency Complex sa Ibajay, Aklan sa pagpapabuti po ng sistema ng kalusugan sa bansa. Maliban pa roon, makakatulong din umano ang pagpapatayo nito para mas madaling makaresponde ang munisipalidad sa mga medikal na pangangailangan ng nasasakupan. Alinsunod dito, tiniyak ni Go na mananatiling bukas ang kanyang tanggapan sa pagbibigay ng tulong sa mga proyektong naglalapit ng serbisyong medikal sa mga Pilipino.
Drive Max. Balita. Balita.
Brigada Sports.
Samantala, sa ating balitang sports, aabot sa isang milyong piso ang natanggap ng mga atletang Pinoy sa isinagawang Run for Wellness twenty twenty-four sa pangunguna ng South Star Drug at MaxiCare sa U P Diliman sa Quezon City. Ang naturang event ay nilahukan ng libo-libong mga runners at health enthusiasts mula sa iba't ibang panig ng Metro Manila. Namataan sa event ang ilang celebrity katulad ni na Miss World twenty twenty-three Megan Young, at ang asawa nitong si Mikael Daez. Kasama naman ang Brigada Distributions Incorporated at ang DriveMax Plus Herbal Capsule sa mga naging sponsor at sumuporta sa naturang kaganapan. Namahagi ito ng libreng DriveMax Capsule at DriveMax Coffee para sa mga runners na nakakompleto sa kani-kanilang race goal. Matapos ang Manila Leg, magpapatuloy ang Run for Wellness twenty twenty-four sa ibang mga key cities ng bansa.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Drive Max. Umaangat, umaangat na balita.
Mga kabrigada, alam nyo ba na ang ginseng ay kilala sa mga benepisyong maaring makatulong sa labing-labing o pagpapabuti po ng kalusugan sa sexual na aspeto? Narito po ang ilang mga paraan kung paano ito nakakatulong. Pagpapalakas ng enerhiya. Ang ginseng, mga kabrigada, ay kilala sa pagpapalakas ng enerhiya at stamina. Ito ay mahalaga sa pagtatalik dahil ang mataas na antas ng enerhiya ay maaaring magdulot po ng mas matagal at mas masiglang aktibidad sa kama. Pagpapabuti naman ng sirkulasyon ng dugo. Ang ginseng din ay maaaring makatulong sa pagpapabuti po ng sirkulasyon ng dugo. Ang maayos na daloy ng dugo ay mahalaga upang mapanatili ang matibay na ereksyon. Pagpapahusay naman ng libido. Ang ginseng ay kilala sa pagpapataas ng libido. Ito ay makakatulong sa parehong kalalakihan at kababaihan upang maging mas aktibo at interesado sa labing-labing. At uh, panghuli mga kabrigada, nakakabawas din ito sa stress dahil mayroon itong tinatawag na adaptogenic properties na nakakatulong sa pagbawas ng stress at anxiety. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule para sa lalaking laging umaangat, tumatagal.
Drive Max Balita. Balita.
Brigada, Brigada, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan, Tulungan.
Samantala mga kabrigada, sa halip na lapis at papel, plastik, bote, bakal at iba pang mga sira-sirang gamit ang palaging hawak ng siyam na taong gulang na si J M ng Balatas, Naga City. Isa si J M sa limang magkakapatid na binubuhay ng kanilang mga magulang sa pamamagitan ng pangangalakal. Kaya sa halip na sa eskwelahan, mas madalas itong makita sa nasusunog na lumang dump site upang makakuha ng maaaring ibenta. Kapos ang mga magulang ni J M kaya hindi sila mapag-aral lahat at kulang din ang kinikita para sa kanilang pagkain. Isa pa sa pasanin ng pamilya ni J M ang pagkakaroon ng hika ng kanyang bunsong kapatid.
Kaya naman sila ang napili ng Brigada News F M Naga at ng Brigada One Tahanan na mabigyan ng munting sari-sari store package.
Thank you, Brigada News F M. Marami pong salamat.
Nangako ang nanay ni J M na si Myra na palalaguin ito ang ibinigay na pangkabuhayan ng Brigada One Tahanan upang mapag-aral na si J M at iba pa nitong kapatid at matikman rin nila ang mga inaasam nilang pagkain. Malabundok man ang problema at literal na bundok man ng basura ang inaakyat ni J M, naniniwala pa rin itong maaabot niya rin ang tuktok ng kanyang pangarap na maging pulis pagdating ng araw. Kayo man mga kabrigada ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigada, Brigada, One Tahanan, One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan, tulungan.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.